Hello guys, good morning. Good morning. Magandang araw, mayroon tayong ano dito. Titikim ng ating bentang ice candy. Kunin natin yung ice candy para ipalasa natin kay Andrea. Ito. Ito, promote natin kung masarap para yung ating makuha natin. Ito. Andrea, gatas. Sabihin mo nak pag masarap ah, para ano. Kung hindi naman, sabihin mo hindi ah. Oh. Para makuan yung kwan ni Mama Lo. Ano, masarap? Bakit? Bakit? Ha? Tikman mo ah, sabi kong masarap o hindi para kung ano yung sasabihin nung sa vlog, yung mga tao. Ano? Masarap? Hindi. Anong lasa? Anong lasa? Tikman mo nga ulit. Bakit? Anong lasa? Hindi ka. Ala, masarap?
Hindi.
<laughs> May pro-promote mo ba? Hindi.
Hindi, wag.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Titikim magpapatunay na masarap po yung tinda naming ice candy. Pangalan mo, sir? John Mateo. Bilmoro. Lahing Bilmoro. At
Oh no!
So, kunin natin. Para matikman niya. Sabihin mo lang yung totoo kung masarap o hindi. Yun ang gusto nilang marinig, ha? Oh. Milk flavor. Yan. Pag anong lasa, sabihin mo lang. Ito po yung pamangkin kong isa. Magpapatunay po na masarap ang timpla po ni Mama Lo. Bakit? Masarap o hindi? Tikman mo nga masyado.
Kagatan mo ng malaki.
Kagatin mo malaki, ha?
Ano naman, bakit nga eh?
Ano? Ha?
Ano?
Ano nga yan? Gatas?
Gatas nga.
Hindi naman gatas.
Ala, gatas! Gatas yan!
Ano yan? Tikman mo nga ulit.
Siguro nag, ano, baka di ka nag-toothbrush, kaya iba pa lang.
Tikman mo ulit.
Kandila.
Kadila.
<laughs> Kandila hindi. Ikaw mo ulit. Paano mo sasabihin sa customer ni Mama Lo? Masarap hindi?
Ano naman lasa?
Ano meron? Masarap? Ikaw mo ulit. Sige, tikman mo.
Di ba pa malalo ko na
Hmm? Saan nga mamunda nga na imas?
Lakihan mo para matikman mo.
Oh, sabihin mo.
May mantika, oo.
<laughs> Ano masarap? Masarap hindi?
Hindi naman.
<laughs> Yung sasabihin mo totoo, masarap hindi?
Hindi.
Parang nakabuti na.
Hindi, hindi ka na bibili sa akin ng ice candy pag ganyan.
Di ba?
Parang kandila naman pa.
Anak, hindi mo ba kakainin?
Pantika pa. <laughs>
Oo.